Ang Birheng gumagala sa may dalampasigan. Ave Maria. Ito po ang imahe ng Nuestra Señora del Buen Suceso o mas kilala rin sa tawag na Nana Seso. Kung itatranslate natin yung salitang Buen Suceso, ito'y nangangahulugang good event. Ang imaheng ito minsan na ring itinago at pinagpalit sa mas malaking imahe. Hanggang sa dumating yung panahon na merong nakapansin sa kanya at request na siya na lamang yung mag-alaga sa imahe ng Mahal na Birhen. At hindi nga siya nabigo at naiuwi niya yung imahe ng Mahal na Birhen. Hanggang sa dumating sa punto na nagkasakit na rin itong lalaking nangangalaga sa Mahal na Birhen at nasa bingit na ng kamatayan. At nagpatawag na nga siya ng pari para mangumpisal. Nakita nga nung pari yung imahe ng Mahal na Birhen at nabighani ito. Inoferan siya nung pari ng kaunting halaga kapalit ng imahe ng Mahal na Birhen. Sa simula hindi pa pumayag yung tagapangalaga ng Mahal na Birhen. Hanggang sa huli, napapayag din naman siya. And yung pera ay gagamitin rin naman yon sa pagpapamisa para sa kaluluwa ng tagapangalaga. Unang iniluklok yung imahe ng Mahal na Birhen doon sa kwarto ng pari, and merong mga strange phenomenon na nangyari. Tulad ng nagliliwanag yung imahe ng Mahal na Birhen at meron ding naririnig na mga makalangit na mga awitin doon sa kwartong iyon. Kaya naman napagpasyahan nilang iluklok sa simbahan yung imahe ng Mahal na Birhen. At simula rin nga noon, nabuhay yung debosyon sa Mahal na Birhen. Kaso ang problema, hindi nila alam kung ano ang itatawag nila doon sa imahe ng Mahal na Birhen. Kaya naman napag-isipan nila na magpabunutan. Ipinasulat yung mga kilalang titulo ng Mahal na Birhen doon sa parte ng Europa. At pinabunot nga nila ito doon sa eight years old na bata. Anim na beses lumabas or nabunot yung pangalang Nuestra Señora del Buen Suceso. Kaya naman ito ang ipinangalan nila sa imaheng ito ng Mahal na Birhen. At hindi rin nga pinapabayaan ng Mahal na Birhen ang kanyang mga anak dahil lagi niya itong sinasaklolohan sa panahon ng epidemya, sa panahon ng peste, at sa panahon kung kailan nagkukulang ang tubig. Eh paano ko naman nasabing naglalakad-lakad yung Mahal na Birhen sa may dalampasigan? Sinasabi kasi na merong mga nakikitang buhangin sa may laylayan ng Mahal na Birhen. Siguro nagpapahangin lang ang Mahal na Birhen sa may tabi ng dagat.
Charis. At ngayong araw nga August ten, twenty twenty-four, ating ipinagdiriwang ang ika three hundred ninety-nine na anibersaryo ng pagluluklok ng imahe ng Mahal na Birhen ng Buen Suceso. Yun lamang po for today's video mga Chingos in Faith. Hanggang sa muli. And this is your hermano reminding you, choose to be happy and choose to be holy. Thank you!